Welcome to this short vlog of Noy Toldanes channel. Ano nga ba yung feeling kung ikaw ay isang Filipino na matagal nang wala sa Pilipinas? Isa, mami-miss mo yung mga pagkain nakasanayan mo habang ikaw ay lumalaki. So, kagaya ngayon, bumili kami nito kasi na-miss namin yung guyabana. Medyo may kamahalan dito, siyempre. Pero kung talagang gusto mo yung pagkain, ay bibili ka. Ito ay, I think, ano, made in, saan nga ba? Tingnan ko kasi parang may Vietnamese na word eh. So, yeah, pack for Sun Tropics Incorporation by San Ramon, California, USA. Hindi ko alam kung saan galing to, hindi nakalagay. Pero para kasing may Vietnamese na word. Nakita ko kanina. Letter or something. Yeah, hindi ko alam kung saan galing. Tapos, ito, binili rin namin kanina. Made in Philippines, which is very good. Galing Pilipinas. As much as possible, tangkilitin na, tangkilit, ano ba sa Tagalog? We must patronize our own products. Sorry, nabulol ako sa Tagalog. So ito galing Pilipinas. Kabibili lang namin kanina.
Isang karton yung binili ko. Look. Yan. Ito ay wala kang mabili dito sa Amerika. Kahit sa ang Filipino store, hindi ako nakakita nito. Kahit kailan. So ito ay udong. Made in Cebu ata to. Ito yung nakalakihan namin pag walang ulam. Ito yung mabilis sa ulamin. Parisan mo lang ng sardinas. Kaya meron kaming sardinas. Kung namimiss namin yung udong sa kasardinas, para anytime available para lutuin namin. You know, nung habang maliit pa tayo, mas ano to, mataba yung packaging. Pareho ganito tatlo ngayon, isa lang noon. Siguro, dahil nga nagmahal ngayon, siyempre, nililiitan din nila yung laman sa loob kasi hindi na ma-afford ng mga bibili kung mahal, di ba? So, kaya siguro ginawa nilang ganito. Tapos, ito naman, galing sa Cebu. Bigay sa akin nung family friend namin. So, yan. Anytime din, kung namimiss namin yung banana chips, ito yung kinakain namin. Meron din ngayon gumagawa sa Cantilan at masarap din. Kaya meron din kami nakatago from Cantilan. Ito yung paborito ko. Yung tawag dito sa probinsya ay Bagumbayan. Hanggang ngayon, ang dami pang nakatago na Bagumbayan sa refrigerator namin. At ano yan, dinigitan ko. Yung ano, pa konti-konti ang pagkain para matagal maubos. Thank you, Teng. Tapos ito, linuto ko. Binangkal. Expert ako dyan magluto. Tsaka pag may mga party, ito yung hinhanap sa akin. Yeah. Matagal siya lutuin kasi inabot ako ng 2 oras. Pero it's worth it. At syempre, itong pandesal, yung mga Filipino bakeries dito, may mga pandesal. Pero ang best para sa amin ay doon sa Carson, yung dati naming tinitirhan malapit sa Carson. So bawat punta namin doon, bumibili kami at inuwi sa bahay. Kaya iba talaga yung pandesal nila doon, masarap kaysa yung ibang branches nila na ano, sa ibang mga cities, same store pero ano, iba yung lasa. Tapos siyempre, hindi nawawala yung mga noodles natin. Bumibili rin kami nito. Yeah. Tapos, Ang hindi pa rin kami naubusan dahil nga dinidikitan namin, yung tinitipid pag kumain, ito, ipakita ko sa inyo. Salamat na lang at may nagbibigay sa amin. Thank you, Bong. Yeah, matagal namin to maubos dahil nga tinitipid namin pag kumakain. Tapos ito rin. Kaubos lang ng ano, meron kami for ilang months. Meron kami, may nagbigay galing Pilipinas. Ngayon naman, tamang-tama, may dumating galing Pilipinas. Binigyan din kami. So, thank you so much, Bong. Yep. Masarap talaga ito, lalo na pag nagtsatsampurado ka ng malagkit, hinahaluan ng tablea. So, ano lang to, maliit na mga items na namimiss namin dito sa Amerika. Thank you for watching. See you ulit. God bless.